Anong ganap sa mundo ng showbiz? Puro positive reaction ang ibinato ng mga netizen kay L J Reyes sa mga photo na pinost niya sa Instagram, na todo emote siya sa isang upuan habang nasa kalsada. L J Reyes version two point oh nga ang tawag nila, na bagamat gumanda nga, pero ramdam pa rin ang lungkot ng puso nito. Kitang-kita nga raw sa mga mata ni L J na hirap pa rin ito sa napasukang sitwasyon. Ang bigla siyang iwanan ni Paolo Contis. Anyway, para sa mga fans, magandang senyales na rin ito, na ginagawa ni L J ang lahat para makabalik sa dati. At syempre, pinaramdam na naman ng mga netizen ang galit nila kay Yen Santos, ang friend na nalilink kay Paolo ngayon. Todo lait nga sila kay Yen habang pinupuri si L J. Kailan kaya lalantad si Yen? Aba, kailangan din nating marinig ang side niya, di ba? Anong masasabi mo sa balitang ito? Shoutout sa mga top commenter dito sa channel ng Artista P H. Sina A. Nang, Angelito Solo, Axios M P, B M Ka Fun Vlogs, Bro Pare Koy, Dexter Dem Abasa, Dick Tiny, E L, Gary Beer Boy, George Ums, Glenda Gardoza, Ivan Ray Visitacion, Jay Rajano, Jason Rosas, Jesse James, John Eric Kahinusayan, Cabron James, Marco, Oreo Oscar, Patrick Junior Cruzada, Cyberpunk, Ken Ban Shoko Hockey, Walter White, Quadro Alas Fans, Revilo Pua, Ronnie Javier, Sandatang Lakas, Silent Killer, Telesporo Junior Hokoy, Usual Racism, Von Von, Wala Lang, Andy G, Bofa seventy-two Fubo, Dong Tangloy Malyari, Forest Damascus, Guardian Angel, Jess San Juan, Junvir Ramos, Paulo Mien, Romeo Vergara, Sadboy Pinagtaksilan, Theatan, Antonio Semilia, Gina Season, J D C zero one nine three, Piska Nirapuki, at Stan Kakol.